Yung animals yung alaga ko ay may mga isip. Ibig sabihin, pag kinausap mo, magiging mabait yan sa iyo. At ang itaas ang magbibigay sa iyo ng kita at anuman ang iyong hinahangad sa iyong mga alagang animals. Yan ho. Dahil nga ho, sa kagaya ko na hindi naman mayaman, at talaga hong lahat ng ating galaw, lahat ng ating gustong bilhin ay kailangan pag-ipunan. Kailangan mong pagpawisan. Kailangan mong pagbatakan ng buto para makuha mo. Ayan ho. Isang magandang magandang umaga ho sa inyo. At ngayon nga ho, ito ang ating kumpay. Quality. Yan ho, ipil-ipil. Sa iba ho, dito ho sa amin ay Elina. Ari ho ang kinumpay ko ngayon dahil nga ho bibigyan natin ng reward si Cardo. Yan ho, bibigyan natin ng reward. Dahil nga ho, nakabili tayo ng cellphone. Ay talaga hong yung cellphone yon. Ay talaga hong kung aking iisipin, isa ko ng achievement. Achievement na ho namin ni Cardo. Dahil yung iPhone fourteen ang nabili ko, kayo na ho ang mag-search kung magkano ang presyo ng cellphone yon. So yun nga ho, wala pa akong gayong kalaking ipon. Kaso nga lamang ho, tinatawag ng pagkakataon, dahil nga ho nagbablog ako, ay para maganda rin ho ang inyong mapanood, malinaw, ay ang ako ay may mga cellphone.
Ganda ng kambing sa iba.
Kaso ay pag nainitan ng araw, ay hindi nyo na makikita, ay di kaya ho tayo ay naglakas loob na bumili. Ari naman ho, kung hindi ako nagbablog, ay magtitiis na ho ako doon sa cellphone kong luma. At ngayon nga ho, napakalaking tulong ng ginagawa sa akin ng aking mga alagang animals. Ayan ho. Animals. Dahil ho, pagsasabihin nating hayop, ay kung ano, iba yon. Dahil nga ho, pag sinabing hayop, ay ang aming turing sa aming mga alagang animals ay hindi ho hayop. Itinuturing namin ito na isang kapamilya.
Ang, li ang linaw.
Dahil ho, kinakausap ko rin yung mga alaga ko. Dahil ho, kung hindi mo rin kakausapin yan, may isip din ho yan. Yan ho ang aking, pana- aking paniniwala. Yan ho. Kaya ito ho, ang aking kumpay ngayon. Ang tatay ay nangumpay ng mga binunga at ako naman ho ay naghanap ng naghanap ng Elina, yung ipil-ipil. Dahil nga ho, halos dalawang linggo na o magdadalawang linggo na na ang kinakain ho ng aming mga alagang kambing ay binunga at tibig. So ngayon ho, ay isang napa- masayang masaya sigurado ang ating mga alagang kambing. Dahil nga ho, quality, quality quality ang ating kumpay. Dahil ho, ipil-ipil yan. So yan ho, napakahirap ngayong hanapin ng ipil-ipil dito sa amin. Pag ikaw ay walang sariling tanim, pupunta ka talaga sa napakalalalim na lugar para makakumpay ka nito. Ay di yun ho. At papakainin ko na ang mga alagang Kambing. So yun ho, baka magtampo rin ang aking mga ibang alaga pa dito sa aking mga mahal na baboy. Yan ho. Napakalaking tulong din ho noong baboy diyan sa aking biniling cellphone yan. Yun yung ginagamit. Antay ho, ipapakita ko sa inyo yung kahon ng cellphone. Ginagamit. Yung animals yung alaga ko ay may mga isip. Ibig sabihin, pag kinausap mo, magiging mabait yan sa iyo. At ang itaas ang magbibigay sa iyo ng kita at anuman ang iyong hinahangad sa iyong mga alagang animals. Ginagamit ng pambidyo yung cellphone yan. Ay, dere, ipapakita ko sa inyo yung kahon. Ito ho, ang sinasabi ko sa inyo, kahon-kahon pa lamang. Ay talagang maraming maraming salamat ho sa mga taong nagtitiwala at mga magtitiwala pa. Sa lahat ho ng buyer ko na bumibili sa akin at sa mga buyer pa ho na bibili pa ay masa mag, mag, ma, ano yun? Ay maraming maraming salamat ho sa inyo. Yan ho. Kung hindi rin ho dahil sa inyo at sa mga viewers ko ho, sa mga nanonood na aking video, meron na rin ho tayong kaunting, kaunting kinikita. Pambayad man lamang ho sa internet. Yan ho. Maraming salamat ho sa inyong lahat. Sa mga dahil ho itong ngayon ho, ipakita nyo na, kagaya nitong ating maliit na tahanang ito. Kung hindi rin ho dahil sa ating mga viewers, sa ating mga buyer, ay kulang ho. Kung tayo nagpatayo na rin, kung hindi nyo ako tinangkilik. Ay tinangkilik nyo nga ho, kaya nakapagpagawa tayo. At ito ho, meron na rin tayong cellphone! iPhone! Woo! Yan ho. Dahil nga ho, sa kagaya ko na hindi naman mayaman, at talaga hong lahat ng ating galaw, lahat ng ating gustong bilhin, ay kailangan pag-ipunan. Kailangan mong pagpawisan. Kailangan mong pagbatakan ng buto para makuha mo. Hindi ho basta-basta nililimot lamang. Kaya ho ang aking mga ginagawa sa buhay ay nakaplano. Nakaplano ho yan. Hindi ho tayo, hindi naman ho sinasabing lahat i kailangan ay nakaplano. May kailangan kang gawin sa buhay mo na kailangan mong iplano. Pero hindi ko ho sinasabing lahat. Lahat. Hindi ho. So yun ho. At natanghali na. Kung nakikita nyo, itong suot kong ito ngayon ay sinuot ko sa pagbili ng cellphone ito. Dahil nga ho, gusto ko maging memorable sa akin ang pagkabili ko ng cellphone yan. Yan ho. Yan. Maraming salamat. Magbibigay na tayo ng kumpay at natanghali na. Paulit-ulit na ho ako. Salamat, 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 salamat ho sa inyong lahat. Bye-bye.